So is that a fair criticism na sa panahon ni President Marcos, tuloy pa rin yung iba't ibang klase o forma ng paglabag sa karapatang pantao?
Oh, definitely, Christian. I think uh, it is uh, uh, misleading or even an outright falsehood na wala nang human rights abuses na nangyayari sa Pilipinas ngayon. Uh, kasi nga, ang tendency ng marami, eh, yung panahon ni Duterte na libo-libo ang namatay sa drug war, eh, what, tapos na yon. Actually, hindi pa. Uh, may marami tayong pwedeng isa-isahin ng mga issue ng uh, paglabag sa karapatang pantao dito sa Pilipinas na tuloy-tuloy pa rin sa uh, pa, uh, panunungkulan ni Mister Marcos. And in fact, merong iba na in fact lumala pa sa tingin namin. So, uh, fair yung uh, point ni Senator Rice at fair yung criticism against kay President Marcos. In fact, kami mismo sa Human Rights Watch, on the day itself na nagsalita siya doon, nagpalabas kami ng tinatawag namin na dispatch or statement, yung aming Australia director ang nagpalabas nito na uh, hinihimok niya ang mga membro ng Parliament ng Australia na huwag na lang basta lunukin kung ano yung sabihin ni Mister Marcos uh, uh, tungkol sa human rights. At uh, nag, syempre nagagalak kami na binigyang buhay or you know ni raise ni just Senator Rice itong issue na to kasi mahalaga ito kasi Christian, alam mo, napapansin mo, ewan ko napapansin mo, meron kasing tumatakbo ngayon na tendency among people na dahil nga wala na si Duterte, eh, okay na okay na lahat. Um, hindi po yun totoo. Pag, pag-usapan po natin una lang, mamaya siguro yung iba, pero kahit sa usapin na lang ng drug war, Christian. Nag, minsan nag, uh, parang sirang plaka na rin ako pag uh, pinag-uusapan ito along with other colleagues, including yourself, no? Na hindi pa, tuloy-tuloy pa rin ang patayan sa drug war. Uh, in fact, ngayon, meron ng mahigit limang daan ang patay sa drug war under Marcos. Ito, ito yung monitoring ng University of the Philippines uh, uh, Third World Studies Center, yung D A H S P H. Tuloy-tuloy pa rin. Ang, ang nasa ano nito, ang pinaka-basic na rason dito is because si Mister Marcos, hindi naman niya tinigil ang drug war officially. Wala siyang ginawa hakbang para tanggalin yung mga order ni Presidente Duterte sa P N P at sa kung kanino pa uh, tungkol sa drug war. Andyan pa rin. In effect pa rin yung mga yan. At ito ay uh, nag-o-operationalize pa rin sa tuloy-tuloy na drug war.
Okay, sige. Uh, i-contextualize pa natin yan. So, da- kahit sinabi ni B B M before na, di ba, magko-focus siya ron sa paghuli sa mga big fish sa supply side.
Yes.
Tapos, supposedly, mas magiging uh, centered sa perspective na it's a public health issue.
Yung pagtrato, uh, rehabilitation, instead of uh, purely law enforcement, law enforcement, hindi ba nasunod yun in actual ano, uh, implementation?
Rehabilitation. Well, that's the thing. Uh, kung pakikinggan mo, mag- maganda naman talaga. And we, we support the idea na rehabilitation ang focus, na, you know, even admitting na hindi ito uh, a crime issue but a public health issue was a big leap from the policy before. The problem is that we're still not seeing uh, kung ano yung any significant uh, achievement ng sinasabi niyang shift na ito. Kasi meron kaming mga kinakausap namin, mga civil society groups, mga tinatawag na harm reduction groups, ay questionable pa rin yung mga rehabilitation effort na pinapa uh, ini-implement ng uh, gobyerno. So the jury is still out on that one. Now, we're not saying na hindi ginagawa ng gobyerno itong mga ganitong bagay. Uh, ginagawa naman, may mukhang may hakbang naman silang ginagawa. Hindi lang enough na para masabi na ito na yung patibo, it's a complete break from what was happening in the past. But on the other hand, well, quite aside from that, tuloy-tuloy pa rin yung violence. Uh, you know, uh, half of the killings na monitor ng U P ay uh, perpetrated by police, uh, by, by, by law enforcers. Half of them by uh, unidentified uh, people. Pero may relation sa drug. So, so, so yung ganon. So we're not saying na totally ang gobyernong ito ay uh, you know, hindi ginagawa yung, hindi nilalagyan ng laman yung mga rhetoric niya about rehab, about, pero kulang pa rin eh, kasi tuloy-tuloy pa rin yung patayan.
Yung mga controversial na memo ng P N P regarding Tokhang, hindi pa ba siya nare-rescind?
No, as far as we know, hindi pa rin. Andiyan pa rin yan. Uh, and in fact, even the, even the, uh, tawag dito, uh, the P D E A still, you know, naglalabas din sila lagi ng mga report about uh, the progress ng kanilang mga raids. At tuloy-tuloy pa rin yung uh, mga drug raids. And just on that point, uh, yung sabi nga, eh, supply reduction, eh, magugulat ka sa mga press release ng P D E A na billion-billion pa rin yung nahuhuli nilang mga uh, nakuku-, naka-, nakakamkam nilang mga drug, nasasamsam nilang mga uh, illegal drugs uh, on a regular basis. So, looks like yung supply eh, hindi rin na-address ng mas, uh, uh, mas maayos.
Okay, yung binabanggit mo na datos base ron sa ano, sa dahas dot p h na tama ba? Yung sa U P, Third World uh, Studies.
Yes.
Yung five hundred uh, killed sa ilalim ng rehimeng Ferdinand Bongbong Marcos, Marcos Junior so far, yan ba yan, lahat yan ng laban based on their classification officially?
Well, officially, uh, hindi kasi kalahati nga lang ng halos kalahati ang ano niyan ay police lang yung uh, na-identify na uh, nakapatay. Yung iba, kalahati ay unidentified uh, assailants na which is exactly the the same uh, kind of uh, profile nung killings under Duterte. Kasi marami doon mga anti-drug raid ng mga police, ng P D E A, pero marami din doon ay mga uh, uh, gunmen lang na hindi natin alam kung sino, pero we have reason to believe na baka sa na galing din sa gobyerno. So hindi siya officially uh, sinasabing nanlaban. In fact, ang police hindi na nagre-release ng datos eh. Dati kasi, nag, nung panahon ni Duterte, nagre-release, nagre-release yan sila ng datos to say na ito, uh, this number of people were killed because nanlaban. Ngayon, wala na. So, nasa analysis na lang ng mga monitors kung ano yung mga cases na mga nanlaban. But again, I, I think a more important issue, uh, Christian, is the fact that a, a great majority of these killings remain uninvestigated. We are not, we do not know kung ano ang ginagawa ng Department of Justice, whether it's investigating the cases that's happening under Marcos in a way that's different from the lack of investigation that they did during the time of Duterte. So, yun ang nakababahala din yun kasi majority of these cases are investigated. Uh, yun.
Actually, hindi lang gusto kong puntahan, no? Eventually. Isa yan sa mga pinakamahirap ipaliwanag sa mga tao. Yung prinsipyo ng due process at saka yung responsibility ng Estado na imbestigahan, hindi lang i-prevent o gumawa ng isang environment na hindi dapat merong kultura ng, ng impunity. Ibig sabihin, kung nangyari yung krimen na ganyan, responsibility ng Estado na papanagutin yung may sala.
Mm-hmm.
So isa yan sa mga punto na dapat natin pinag-uusapan, no? Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.